Mayor Alice Guo, uh, I want to thank you so much for this interview. And I will be asking you questions both in Tagalog and also in English kung saan ka mas komportable. Ito ang pagkakataon mo para linawin ang mga issue laban sa'yo. Ang pinakaunang issue dito ay ang iyong pagkatao. It's a question on your citizenship. Tinatanong kung Pilipino ka ba talaga. Are you a Filipino?
Ma'am Karen, ako po ay isang Filipino.
Paano mo mapatutunayan yon? Malaki ang question ngayon sa mga magulang mo, sa ama at sa ina mo.
Ang nanay ko po, ang biological mother ko po ay isang Filipina. Ako po ay Filipino passport holder at nag-iisa lang po ang aking passport. Ako po ay Filipino.
Who is your mother?
Lumaki po ako, hindi ko po nakasama yung biological ko po mother.
But how do you know she's Filipino?
At the age of twelve po, Ma'am Karen, nalaman ko po na siya po ay kasambahay po namin. Kasambahay po ng first wife ng dad ko po.
So, ang biological mom mo ay dating yung kasambahay.
Opo, Ma'am Karen.
Bakit hindi mo to sinabi sa Senado nung tinanong ka?
Hindi po kaya, Ma'am Karen. Medyo, para sa akin po, masyado po siyang private po. Para sa akin po, hindi ko po siya kayang sabihin po sa tao na iniwanan po ako ng sarili ko pong ina.
Pasensya ka na na kailangan tanungin ko to. Anong nangyari noon? You were twelve years old. Your father told you, sinabi ng tatay mo, sino ang nanay mo? Tinanong mo ba sa kanya, anong nangyari?
Nangyari po yun, kung hindi po ako twelve years old or fourteen years old, nalaman ko po mismo sa tatay ko po na ang nanay ko po ay dati po nila kasambahay. Pagkatapos po ako nailuwal po, binigay po ako sa tatay ko.
Alam mo ba ang pangalan ng nanay mo? Kilala mo ba siya?
Hindi ko po siya personally nakita. Nakita ko po doon sa birth certificate ko po yung pangalan po ng aking ina.
So, kilala mo yung pangalan.
Kilala ko po yung pangalan, pero hindi ko po siya nakasama. Hindi ko po naramdaman yung pagmamahal po niya sa akin dahil lumaki po ako sa tatay.
Lumaki ka sa tatay. Was there any point that you met your mother? Was she ever introduced to you in person?
Ah, hindi po, Ma'am Karen.
Why didn't you just say this in the Senate? You were under oath. You were under oath in the Senate. You had to tell the truth. Why didn't you say that you knew who your mother was?
Ah, Ma'am Karen, during the Senate hearing po, masyado po ako na blanco. Hindi po ako taga Manila. Ako po ay taga probinsya. Hindi po ako sanay. At hindi rin, natatakot po ako. Yan po yung mas tamang term.
Nablangko po ako at nung nagtat at gusto ko rin po na I'll take this opportunity na rin po na humihingi po ako ng paumanhin po. Humihingi po ako ng pasensya po kay Senator Risa Hontiveros na hindi po ako nakapagsagot po sa kanya ng maayos dahil medyo masakit po talaga sa akin. At yung private life ko po, as much as possible po, ayaw ko po pag-usapan. At nung time po na yun na tinanong po sa akin ni Sen Risa, na blanco po ako.
Nung sinabi ng tatay mo sa'yo when you were twelve years old, ang ina mo ay ang dating kasambahay, what happened next?
Actually, nangyari po yan. Meron po siyang bagong kasamang partner. Doon ko po nalaman. Lumaki po ako sa daddy ko po na sobra po niya akong mahal. Hindi ko man po naramdaman dati, nung bata po ako, hindi ko man po naramdaman na iba po yung tingin niya sa akin or iba po yung tingin sa akin nung partner po niya. Kung hindi po ako nagkakamali, at the age of twelve or fourteen, shinare po sa akin ng daddy ko, sabi niya sa akin, it's about time na kailangan mo malaman sino ka. It's about time na pinagpili po niya ako, gusto mo ba maging Filipino o gusto mo maging Chinese? Honestly po, gusto po ng tatay ko po maging Chinese ako. Sabi po niya sa akin, para pagtanda po niya, pag umuwi na po siya ng sa taas po, hindi po ako maiwan mag-isa. Kasi nung pagkaluwal po sa akin ng nanay ko po, iniwanan na po ako sa kanya. Sabi po niya sa akin, if ever wala pa ako makakasama, gusto po niya, maging Chinese citizen ako. Pero Ma'am Karen, ako po ay isang Pinoy. Lumaki po ako sa Pilipinas. Alam ko po ako ay isang Filipino. Nang time na yan, nagbiro pa ako. Sabi ko, Dad, gusto ko dito ako sa Pilipinas kasi Pinoy ako. Despite na alam po, inamin ko naman po sa publiko na ang tatay ko po ay isang Chinese. Ma'am Karen, hindi ko po kasi kayang sabihin. At ayaw ko rin po ma-judge ako na sabihin sa akin, naging product lang po ako. Hindi ko po kaya yon. Hindi ko po kayang sabihin sa Senate. Ayaw ko, ayaw ko po ma-judge yung tatay ko. Ayaw ko po ma-judge din yung sarili ko po. Pero nung tumungtong pa ako ng tamang edad, sabi ko sa daddy ko, sabi ko, Dad, gusto ko maging Filipino citizen. In fact, isa lang po ang citizenship ko. Ako po ay isang Filipino. Marami po ako nabalitaan, i-deport daw po ako. Ma'am Karen, Yung sarili kong ina, iniwanan ako. Ngayon, yung sarili ko bang bansa, tatalikuran ako. Ide-deport po ako. Saan po ako ide-deport? Malaysia? China? Singapore? Isa lang po ang passport ko po. Ako po ay isang Filipino.
May mga kapatid ka ba? Do you have half brothers and sisters?
Meron po. Pero hindi ko po sila kilala. Lumaki po ako, Ma'am Karen. Tinago po ako sa farm. Kung narinig niyo po yung Senate hearing, tinanong po yung school background ko. Nung bata ako, Ma'am Karen, hindi ko nafe-feel nakakahiya na hindi ako pinag-aral ng tatay ko. Nung bata ako, sabi niya sa akin, importante lang, marunong ako magsulat, marunong ako mag-read, marunong akong magsalita. At pinaka-importante po sa lahat, marunong po ako mag-calculate. Yun po ang tinuro po niya sa akin. Nung tumanda na po ako, unti-unti nararamdaman ko, parang nakakahiya na hindi ka nag-aral. Tuwing may nagtatanong po sa akin, saan ka nagtapos? Saan ka nag-aral? Ma'am Karen, sorry pero nahihiya po ako. Ako po, nag-aral po ako ng tutorial, homeschooling. fourteen years old pa lang po ako. Kasama ko na po yung tatay ko sa farm, sa piggery po namin. Natuto po ako magpaligo ng baboy. Natuto po ako magpaanak ng baboy. Natuto po ako mag-inject ng baboy, maggamot. Alam po ng mga supplier ng farming po namin. Alam po ng mga supplier po ng gamot, supplier po ng genetics, kung sino ako. Doon sa nabalitaan ko po, nakita ko po sa news, na ide-deport po ako, Ma'am Karen. Hindi ko po, sa, hindi ko po alam saan po ako dadalhin. Yung sarili ko po bansa, yung sarili ko po bang bansa, yung sarili kong bansa po ba, iiwanan din po ako, tatalikuran din po ako. Saan po ako pupunta? Isa lang po passport ko po, Ma'am Karen. Filipino po ako. Ako po ay isang Philippine passport holder at ako po ay isang Filipino.
So, Mayor Guo, why were you also inconsistent about your father? Nung una sinabi mo Filipino siya, lumabas sa mga dokumento, pinoint out ito ni Senator Sherwin Gatchalian, the document showed that he was uh, a Chinese citizen. Ngayon naman, sinabi mo, half Filipino, half Chinese siya. Ano ba talaga ang citizenship ng ama mo?
Ever since po, Ma'am Karen, kahit nung selection time, never ko po nasabi na ang tatay ko po ay isang half Filipino, half Chinese. Yung tatay ko po, tumanda na po dito sa Pilipinas. Siya po ay isang Filipino, siya po ay isang Chinese. Ang tatay ko po ay isang Chinese passport holder.
Sinabi mo ba to sa Senado?
Sinabi ko po sa Senado po na ang tatay ko po ay isang Chinese.
So, ang nanay mo ay Pilipina, ang tatay mo is a Chinese passport holder.
Opo, ang tatay ko po ay isang Chinese passport holder.
At pinili mo na maging Pilipino, kailan mo nakuha ang Philippine passport mo?
Nakuha ko po yung Philippine passport ko po, Ma'am Karen, kung di pa ako seventeen or nineteen years old.
seventeen or nineteen years old. Okay. Now, ang daming tanong, bakit nagkaroon ka lang ng birth certificate nung seventeen years old ka? Bakit nung iniwan ka ng iyong ina, hindi ka nagkaroon ng birth certificate? Kahit bininyagan ka ba noon? Pasensya ka na sa tanong na ito, no?
Ma'am Karen, kahit ayaw ko na pong banggitin yung salitang I don't know o hindi ko po alam, kasi ginawa po nila akong kahihiyan dun sa nasagot ko. Pero, ganun pa man, yun po ulit ang isasagot ko sa inyo. Hindi ko alam. Nung sanggol po ako, hindi ko po alam. Lumaki po ako sa farm. Hindi po ako pumasok ng formal school. Nagtatrabaho po ako habang may tutorial po na dumarating po sa farm every day.
Ilan ang teacher mo noon? May binanggit kang isang teacher.
Opo. Si Teacher Rupili.
Mm-mm.
Opo.
Yun lang ba ang homeschooling teacher mo?
Ang homeschooling po, Ma'am Karen, kailangan po rin ko rin ko po, kailangan ko rin po bigyan ng konting clarification. Kasi ang homeschooling po, na ibig ko po sabihin, ay pumupunta po sa bahay. Sa bahay po ako tinuturuan. Actually, in fact, lahat po ng mga naging empleyado po namin that time sa farm, tinuturuan po ako.
So, what you're trying to say, hindi ito formal na homeschooling ng DepEd. Ganun ba yon?
Nakakahiya man po, Ma'am Karen, pero ganun nga po.
Okay. Tinatanong ng ilan, sino ba siya? Saan siya nanggaling? Wala ka bang kaibigan? Wala ka bang kalaro? Wala ka bang best friend?
Lumaki po ako sa farm, Ma'am Karen. Lumaki po ako na tinago po ako. Lumaki po ako sa farm. Pagtungtong ko po ng fourteen years, kung di po twelve or fourteen years old, nalaman ko po na ang nanay ko po ay dating kasambahay ng tatay ko. Doon po ako nag-umpisa na nagkaroon ng isip. Sabi ko, paano nangyari? In fact, tama ba ganitong buhay? Na nalagi lang ako nasa farm. Nung after that, after fourteen years old ko po, unti-unti, tinuturuan ako ng tatay ko sa negosyo. Doon po ako naumpisahan, doon din po ako nakilala ng tao.
Natuto po ako bumili ng mais sa Concepcion, sa Bamban, sa Tarlac. Kasi ang hanap buhay po namin baboy. Gumagawa po kami ng sariling feeds. Doon din ko, doon ko din po nakilala ang mga supplier po ng mga gamot, supplier po ng genetic mismo, yung baboy. At doon ko rin po nakilala ang mga naging buyer po ng mga baboy o mga produkto po ng farm. Hindi po ako bigla na lang po lumabas. Marami pong akong kababayan, kahit yung kapit uh, bayan po namin, na makapagpatunay po, nakilala po nila ako, bata pa lang po ako.
Uh, Mayor Guo, sa revelasyon mong ito, you might be cited for perjury in the Senate. So sa mga nanonood ngayon, paano ko nakakasiguro na hindi ka nagsisinungaling? Na inimbento mo lang ito, pinag-isipan mo ang kwentong ito, humarap ka kay Karen Davila at para sabihin, eto nanay ko, dati siyang kasambahay na hindi ko kilala. Sasabihin ng Senado, how can we believe you?
Unang-una po, Ma'am Karen, kilala po ako ng mga tao na nakasalamuha ako nung bata ako. Pangalawa po, ako po ay isang Pinoy. Ako po ay isang Filipino. Ako po ay meron passport na Filipino. At nag-iisa lang po ang passport ko po, Ma'am Karen, Filipino. Philippine passport po ako.
Okay, let's move forward now to bakit ikaw, why you're here. This all happened, it started because of a raid. It was a shocking and surprising and an alarming raid. Ikaw ang mayor ng Bamban Tarlac. This is your first term. And um, prior to you becoming mayor, you asked for a license to have a POGO franchise. Am I correct?
Um, yes po, Ma'am Karen. Uh, meron din po akong gusto i-clarify sa nasabi ko po sa Senate hearing last time na previous administration. Ang ibig, ang ibig ko pong sabihin doon sa previous administration ay former mayor po ng Bamban. Nilapitan ko po siya para Mayor John Feliciano.
Sino yon? Tapos,
Nilapitan ko po siya para kumuha po ng lono. Letter of no objection para sa itatayo po na POGO noong year twenty twenty, twenty twenty-one? Hindi pa po ako mayor noon.
ang tanong ko, bakit mo maiisip ang POGO? Piggery ka. Nakita ko ang listahan ng iba mong mga kumpanya.